Hello po mga kabayan. Magandang umaga. <laughs> So wala muna, hindi muna tayo makapag-update kay Jeff. Dahil nandito tayo ngayon sa hospital. <coughs> Ako yung inubo.
Ang doktor niya ngayon?
Ako yung...
Ngayon, si Madlang Awa.
So, si Doctor Madlang Awa. So, hindi po ako yung may sakit ah. Si Mommy P B po kasi may sakit. So, dinala namin siya dito kagabi. In-admit namin. So, andiyan dyan siya. Andiyan dyan, andiyan dyan. Ayun. So, di ko na ipapakita ng buo. Ha? Ayan. Pero okay naman siya. Nagahilo-hilo lang. O, kasi alam naman kami po ay mga high blood. Diba? So, kamusta naman pakiramdam mo, nanay?
Okay lang naman.
Okay naman daw. So, hindi ko siya mapakita sa camera, ha? Kasi ano. So, hindi kasi siya makatulog sa bahay. Ayun, tatawanan kami dito. May kasama kong bantay. So, nasa kwarto kami ngayon. So, hindi, hindi siya makatulog kagabi sa bahay. Kaya naman, dinala namin dito kasi yung, yung blood pressure niya kasi hindi nababa. So, nagwa one sixty over one hundred. So, nag-decide kami na dalhin na lang dito para ma-monitor siya. Diba? So, hindi po alam ni Jeffrey <laughs> na nandito kami. O, kasi umalis kami kagabi sa bahay. Siguro tulog yun. Hmm, kaya wala siyang kaalam-alam na, aray ko, aray ka, nandito siya. Ay, nandito siya, nandito kami. Tapos wala pa rin kaming tulog. Kaya at least si nanay nakatulog po, ano. So hopefully, pag maganda naman ngayon, ang resulta, ay makakalabas din siya ngayon.
Ko. Bababa yung, yung dugo niya. Pero kanina naman nagdo-normal na. Tas hintay lang namin yung doktor niya. Kasi meron naman siyang, meron kami ditong doktor na talagang yun yung nag-aasikaso sa amin matagal na. So, tinawagan ko rin kagabi, na-admit ata si nanay kagabi. Pumunta kami dito before eight. Tapos, yun na, tuloy-tuloy na. Sumasakit daw kasi yung ganito niya. So, kaya kung mapapansin niyo, wala rin masyadong vlog si Mommy P B. Ayan, sumisakit siya. Nasa lahi po kasi namin ng high blood. <sighs> Antok ako. At least ngayon okay na siya, di ba? Kasi kahapon nakakatakot. Kasi talagang wala na siyang ano, as in. Kagano na siya. Para na siyang lantang gulay. Kaya kinabahan ako, kaya sabi ko, tinawagan ko si Pugong Byahero, kaya sabi ko, dalhin na namin siya. I-admit ko na dito. So tinawagan namin yung kaibigan namin doktor. At yun nga yung advice. So sabi niya, dalhin niyo na dito. So yun, nagpapasalamat naman tayo sa doktor namin. So hindi ko na rin papangalanan kasi syempre, diba? Ayan si nanay. So bawal din natin ipakita ng sobra. Ayan. So nakatulog siya ng maayos ngayon. Nakainom na rin ng gamot. And uh, iniintay lang din natin na dalhin yung pagkain niya. So para makainom siya ng gamot. Kasi di ba may mga bawal siyang pagkain. So yung pagkain naman nila is binibigay naman dito sa hospital para sa pasyente. Pasensya na po kayo. Inaantok pa ako eh. <clears throat> Sobrang tulog. Ang lamig-lamig dito. Ayun, kaya pangalagaan nyo ang inyong mga kalusugan. Hindi po pwedeng ano, hindi po pwedeng papabayaan natin. Kasi kami po nasa lahi namin is mga high blood. Kaya nga sabi ko eh, we are the Tan family. Tan, ano? T A N, Tan family. Kasi po, umiinom na kami ng Losartan, <laughs> Telmisartan, at Irbesartan. So lahat ata ng Tan, iniinom na namin, di ba? So hindi na kami tantanan, no? Ni Tan family. Ayan. Kaya wala mo tayong update. So, si Jeff naman, nasa bahay. At, uh, buti nga, wala pa rin palang pasok. Ano? Kasi nga syempre, ihahatid sundo ko si Jeff.
Kakaantok po. Hmm. Kakaantok. For the go. Kakain na.
Hindi sir.
Ha? Kamusta ka daw? Anong dala nyo?
Hmm, ang gamot niya.
May dala silang...
Binigyan namin si Lola ng pagkain.
Dala niyo ng pagkain si Lola. Nagulat ka na wala kami doon. Ha?
Nahanap niya si
Oh, ba't ka na ano? Ha? Ba't ka, ba't ka nag-iiyak?
Wala lang. Okay, okay lang.
Hindi.
Ha?
Okay lang.
Ba't ka nag-iiyak? Okay naman si Lola. Umalis kasi kami doon, wala siya kagabi, no?
Hmm.
Tulog. Tulog ka kagabi?
Tataka siya bakit wala daw.
Anong dala niya, Ate Joanne?
Ayun.
Kumain na nanay.
Kumain na.
<laughs> Oo.
Parang gaapura nga ako sabi ko, gutom na ako.
Hindi kasi mayroon talagang pagkain din dito.
Ha?
Na kayo.
Di ba eh, inuna ko nga yung pagkain muna eh.
Oo.
Sabi,
Ano, Jeff? Hindi ka na yun.
Hinanap mo, hinanap mo ako.
Ha? Nalulungkot siya eh. Okay naman si nanay oh.
Okay na naman ako.
<laughs> Naiiyak siya. Okay naman. Kasi umalis kami kagabi. Wala eh. Wala doon si Jeff. Tutulog. So, dinalhan po kami
Hindi na naman
ha?
ng duster.
Ako magugas.
Kailangan yung, kailangan yung social ha. <laughs> Ay, may dala po sa amin si Jeff na egg, fruits, and uh, what is this, Jeff? Rice? Ito po. Ay, ano, kasi bawal yung mga fatty food. So, pero sa amin itong egg. <laughs> Yung fried egg na yan. So, sa amin. Mm, si Jeff. Ano, Jeff? Sumama siya dito sa hospital. Ito, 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 ito na.
Ito nga, di mag-jacket ka lang siya.
Ito.
Oh.
Wala nga lang kamay.
Hindi, yung may jacket naman siya eh. Ay, hindi nga pala nakakapag-jacket.
Ito? Pero feeling ko mas gusto niyo, mas mabagay ito.
Ay, maiksi yan eh.
Bakit nalulungkot si Jeff? Jeff, ano yun? <laughs> Naiiyak si Jeff.
Diyan, kagabi pa yan nalulungkot. Sabi ko, bakit mas ha?
Kagabi ka pa nalulungkot? Ha?
Ah, okay lang.
Ba't ka na, ano dyan?
Gulat siya, bakit?
Okay naman si Mommy P B, Diyos ko. Ipag-pray mo lang. Okay naman siya.
Pray mo na lang.
Oo.
Okay naman ako.
Pag okay na, mamaya makakalabas na din ang nanay.
Makakalabas din baka kami bukas.
Oo, bukas ng umaga. Palit kayong damit.
Oo.
Dito na lang din, wala akong problema. Iupo ko kayo.
Oh, nalulungkot si Jeffrey.
Kagabi pa yan, natutulala kagabi yan.
Matagal din.
Ha?
Sinabi ko na sa hospital.
Makakalabas din. Oo. Papalitan ko lang ng damit si nanay. At ano.
Hindi na itong puti.
Pwede naman yan.
Kagabi, sabi niya, ha?
Ano sabi niya?
Sabi, akala niya lalabas na kayo kagabi. Hindi. Nga, hindi pa yun agad lalabas kagabi lang yung pinasok.
Sobrang nalulungkot. Ay, Jeff, baka naman ka... Ano ba kinaka... Ano ba gusto mo, noodles? Ba't ka nakatingin dyan? Ano gusto mo, noodles? Nalul...
Eh, baka gusto niyo prutas.
Nalulungkot siya. Pero okay naman.
Marami yatang prutas na
Masaya na kami kasi okay na si Mommy P B, oh. Diba? Kailangan lang talaga siyang dalhin sa hospital dahil kahapon nanghina po.
Dali mo na pati yung bra. May bra na din.
Ha?
Dali mo na pati yung bra.
Oh, nanghina siya.
May bra na pati yan sa oo.
Hindi na kayo magbabra?
Oo, wala. Hindi na.
Babra.
Sosyal din naman ang suot. Uh, wait lang, pakita natin si Mommy P B. Nag-iiyak si Jeffrey. Oh, pakita natin si Mommy P B. Oh. Okay naman, di ba? Okay ka naman?
Oo, okay naman ako.
Ah.
Ha?
Uh,
Ay, dahil si Jeffrey nag-iyak.
Ha?
nag-iyak si Jeffrey.
Nandito pa ako. Ay, mama.
Naaawa sa akin.
Naawa kasi.
Ay,
Hmm.
Um,
pero parang lola na kami na.
Kasi hindi alam kami na umalis kagabi.
oo, hindi kasi alam.
Kaya siya ay nabigla.
Hmm, nag-iiyak.
Huwag ka na mag-iyak, Jeffrey.
Lakasan mo loob mo. Kami nga dito ay nagpapasaya din para hindi malungkot si Mommy P B. Ay.
Jeffrey! <laughs> Naalala mo siguro kagabi.
Oo, naalala niya.
Naalala ko.
O, tamo.
Kagabi pa yan natulala na sinabi.
Mahal na mahal ka ni Jeffrey.
Tagal na nakatulala na sa labas.
Mm, nasa ospital kasi ngayon eh.
Ah.
Uy, huwag ka na mag-iyak. Baka sabihin ng...
Kaya mag-iyak.
Huwag ka nag-iiyak.
Mahal na mahal naman ako ni Jeffrey.
Ha? Huwag mag-iyak.
Kaya
Nakakadala ko na wine.
Tigil na.
Huwag ka na umiyak.
Ay, naiiyak ka rin, Ate Joanne? Naiiyak din si Ate Joanne.
ka na mag-iyak,
Kagabi pa yan nakatulala eh.
Ay, huwag ka na mag-iyak.
Jeffrey. Hmm. Okay na naman ako.
Mm, okay na.
Baka bukas
O ayan, nakita mo na ito.
Ah.
makauwi na rin. Hmm.
Ah. Okay naman na eh.
Okay naman ako.
Ano na. Okay naman na. Tamo nga ang suot ni nanay, oh, ni Ma'am P B, oh. Parang atin ng ballroom. Oh. Okay naman na. Oh, nag-iiyak eh.
Ganda pa nga, Eric, pati mo.
Oo.
Oh, sige na, Jeff.
Ano ulam ninyo?
Ay, din nga yung...
Hindi, kahit tanghali.
Eh kayo, anong pang sa panghalian niyo?
Kung ano ulam niyo. Pero ang dami mong dala.
Ha?
Umuwi ka na kaya? Matulog ka muna, lalab. Ha? Wala rin tulog yan.
Ano?
Bakit tulog yan eh? Huwag ka na.
Oh, si Jeff.
O sino nakaupo, tapos sino naka, si Lord din nakahiga?
Ako nakahiga pero wala. Gising din naman. Pag ano, nakakatulog. Gising din.
Mm.
Oh, Jeffrey. Pa- babay na.
Jeffrey, Jeffrey.
Ano na?
Nag-iiyak kasi, oh.
Huwag ka na mag-iyak. Oh, okay na naman ako.
Ano, magtinolang manok na lang ako.
Hmm. Pwede.
Hmm.
Tinolang manok na lang.
Hmm.
Tapos, o dala niyo ang nanay kahit huwag niyo lang damihan ng mantika.
Ano na?
Damihan, huwag niyo lang madamihan yung mantika ng tinola. Tapos, tanggalan ng balat ng, yan yung balat ng manok.
Hindi, hindi. Oh.
Hindi manok dalawa.
Kasi nakakaano naman yung pagkain ng nanay kasi kanina.
Wala talaga Okay lang yun sa akin.
Anong ulam niya?
Kasi wala talagang lasa yun eh. Sabagay ganun talaga dito.
Ay, oo, wala ang lasa yun.
Hmm.
Okay lang sa akin gano'n.
Kakoy, aanuhan ko nga sana ng malunggay na may kamote. Kakoy, gahol na ako sa oras.
Pwede.
Mamayang tanghali, ganun na lang.
Mamayang tanghali, oo, malunggay na lang. Sige, iyak si Jeffrey.
Jeffrey!
Oo, uuwi na kami mamaya. O kaya bukas.
Uuwi na. Uuwi na rin ako bukas.
Wala kasi naman ng inay, ito naman.
Malakas. Eh, ano lang, kailangan lang siyang i-admit kasi nga nangihina kahapon.
Kasi nangihina kasi siya.
Nangihina ako kahapon.
Joanne sa'yo.
Hindi, naiiyak din.
Naiiyak din si Ate Joanne, oh.
Nakakawat ko naman.
Oh, huwag ka na mag-iyak. Oh.
Hmm, naalala niya lang yun.
Ah, iiyak. Ah, mahal na mahal na talaga si ano. Ay, ba't ka kayo nag-iiyakan?
Eh, nakakadala naman yan.
Kami nga nagtatawanan dito kanina at okay na. Bawal ang malungkot. Ha? Oh, Jeff.
Sige.
Jeff, ikaw na bahala kay Jaguar. <laughs>
Hindi ba ka nakain yung aso?
Oh, pa, happy lang.
Napalong niyo.
Ah, bye-bye.
Bye-bye.
Salamat.
Oo, mamaya na lang.
Bye-bye. Thank you, ha. Thank you. Oh, thank you. Grabe ang iyak ni Jeffrey sa inyo. Mahal na mahal kayo ni Jeffrey. Oh.
Dadaan na siguro ka ng lola.
Mahal na mahal kayo ni Jeffrey. Oh. Dahil mahal na mahal na kayo ni Jeffrey. Kami naman ang kakain, oh. Nakafita, <laughs> ang laman kanin. Oh, dala yan nila Jeffrey. Tapos may boiled egg since bawal din talaga tayo sa mga fatty foods. But as you can see, <laughs> merong fried egg. So may oil pa rin. Pero konti lang. And what is this? What is that? Ito ano to? Maling?
Maling.
Maling. So that's a simple breakfast. Ayan. So dito sa hospital. So si Ma'am P B ay kadadalaw nga lang ni Jeff. So okay naman kasi nakakatawa na siya eh. Mas, hindi na siya, hindi ka na, hindi na nasakit ulo mo na yun, no? Hindi na. So hopefully, hopefully, mamaya po pag nakausap na namin yung doktor, baka makalabas na rin si nanay. Oh, tapos, hindi man mamaya, bukas. Kasi okay naman, normal naman siya na ngayon. Yung B P niya, naging normal na. Ayan, so kakain muna kami. Bye-bye!
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.